Trade me to the Lakers now, pre. Gusto ko na makalaro kasama sina Luka at Bron kasi itong Cavs, literal na basura, walang kwenta, parang 2K team na puro bronze cards. Wala akong katulong dito, puro NPC teammates. Pagkakita ko na down 40 kami halftime, nagpanggap agad ako ng injury, hindi na worth it magpakapagod. Bakit ako magpapakahirap kung ending talo pa rin ng 60, lol. Save energy na to for LA next season. My legacy ain't dying with this poverty squad. Real talk, bro. Hindi na ako nalalayo kay Joel Embiid, Moy. Pareho kaming second round exit kings. Buti na lang hindi ako niluluto ng netizens tulad ni Joel. Silent choker ako, ninja moves. Next game, wag na tayong maglokohan. Down 3-1 na kami. Di na to anime, walang plot armor comeback dito. Skip ko na yan. Magpapack na lang ako for Boracay, baby. See you soon, Legoat James at Burger Doncic. Let's make that super team of Delulu dreams happen. Kung magkaring ako doon, mananahimik na ako like MJ fan sa LeBron debate. Kahit waterboy lang ako sa Lakers, may mas silbi pa ako kaysa sa buong Cavs bench. And if we lose, at least may beach dito, puro pain and cardio lang. Cavs fans, don't at me. Kasama kayo sa rebuild, enjoy purgatory. Front office, trade machine addicts pero walang basketball IQ. Pag na-trade ako, tatanggalin ko tong team sa bio faster than a toxic ex.